Good morning guys! Time check five A M na po at tayo ay magpupurga ng ating alagang kambing. Ayan yung ihiwalay natin na native kasi uh, pasasampahan na natin siya. Pupurgahin muna natin bago pasampahan kasi dadalhin natin doon sa kabila. Kabilang lote. Ayan. Ito ang gamit natin guys, oh. Albendazole. Ito guys, at uh, gumamit tayo dito ng five milliliters. Ayan. Okay. Kita na.
Hmm.
Ito guys yung pinurga natin, itong native natin. Kasi dumalaga to eh. So pag dinala natin doon, kasi nandun yung turo, baka biglang masampahan, wala pang purga. Ayan. Yun na guys.
Ayan na guys, naibaba na natin yung native nating kambing. Ayan, at binigyan siya nat binigyan natin siya dyan ng ipil-ipil. Yan na yung pinurga natin kaninang alas singko ng umaga guys. So, baka bukas turukan natin ng B-complex bago natin dalhin doon sa kabilang lote. Ayan.
Ito na guys, oh. After nating purgahin kahapon, tuturukan naman natin siya ng B-complex. Ayan. Kasi napurga na natin kahapon yung ating native na kambing. Ayan. Tuturukan natin naman siya ng three milliliters na B-complex. Ayan. Ito na siya guys, oh. three milliliters na B-complex. Okay. Ito na siya guys, at nilagyan ko siya ng stopper dito para hindi masyadong pumasok yung karayom. Para may hangganan lang siya.
Ika, tuturukan ka namin. Tara. Dito lang natin siya banda turukan guys. Ayun. Mm. Mm. Good girl. Okay na guys. Ito si Pingas kasi puro pingas ang tainga. Dalhin ko na sa lote guys.
Dito na kami sa area. Baba ko lang to. Dito na siya guys. Ayan. Ayun na guys. Ayan na yung isang native natin guys. Yung dala natin kanina. Yun oh. Yan. Apat sila dito. Andun yung isa. Ayun. Okay, hanggang dito na lang guys. At bye bye. God bless you all. Thank you for watching.